Bela Padilla, pinuna ang ugali ng mga Pinoy sa NAIA.
Para sa aking balitang showbiz, matitigas ang ulo. Ito ang naging laman ng saloobin ni Bela Padilla nang punahin nito ang mga Pinoy na nasa NAIA. Sa kanyang ex-account, nagtanong muna si Bela kung sino na ang nakaranas bumiyahe ng domestic flight sa NAIA Terminal 3 ng bisperas ng Pasko. Sabay tanong nito kung gaano kagulo para alam niya raw kung gaano siya dapat kaaga sa airport. Marami naman nagkomento na punuan ng kahit anong airport dahil nasa vacation mode ang mga ito. Kinabukasan ay muli nag-tweet si Bela kung saan dito na niya pinuna ang ugali ng mga Pinoy na siyang dahilan kung kaya't nagiging chaotic umano ang airport. Bagamat wala itong binanggit kung anong airport, ngunit nag-assume ang mga nakabasa na sa NAIA ito dahil gumamit siya ng salitang ours. Sa kanyang post, sinabi nito na of all the airports in the world, one of the major reasons ours are so chaotic is because no one listens or wants to line up when told to, and the same people will get angry when things don't go their way. Hi, happy holidays! Agad namang dinagsa ito ng komento kung saan may isang nagsabi na kaya naging chaotic dahil sa airline mismo at sa airport management system na nagpapatakbo ng buong operasyon ay chaotic at ineffective. Ngunit kung may mga pumabor sa sinabi ni Bela, may ilan din namang hindi pumabor dahil ayon sa isang sumagot, sa mahigit 60 na biyahe niya ay hindi pa niya naranasan ang sinasabi nito, kaya't wag daw sana nitong i-generalize ang kanya naging experience.